Hindi pa yung design ng hagdan. Naglagay na rin ng hagdan sa gilid. Ayun. Dito rin. Ayan. Ayun, ang dami nakuha. May design din yung gilid. Ayan. Sa view deck, mga ano lang ah. Single na ano lang, mga ilaw lang. Magandang araw po ulit sa inyo. At bumalik ulit tayo dito sa Pasig River Esplanade. Ayan, mag-update ulit tayo. Ayan. Teka, laking ano nito. Water hyacinth nito mga kabayan. Ayan. Ang galing dun sa kaliwa. Ayan. Sa kaliwa, na doon ang Marikina River at Laguna de Bay. Ayan, papunta ngayon dito sa Manila Bay ang daloy ng tubig. Ayan. Ibig sabihin galing to ng kung hindi Marikina River sa Laguna de Bay. Ayan. Ang lalaki na nito mga to. Para na silang isla. Meron pa dito sa gilid. Ang dami nang nakuha ng mga MMDA na water hyacinths. Halos mapuno na yung truck. Kakaunti lang ang mga basura ngayon. Water hyacinths na lang ang marami. Ito na uli. Ayan. Maganda na talagang tingnan. Ayan. Ah, naglalagay ng ano doon, ng pader sa gilid ng hagdan. Dito rin. Ayun. Hindi gumagana ngayon ng fountain. Ayan, nandito na mga canopy. Ayan, nabuo na. Hanggang doon pa sigurado to. Ayan, nandyan.
Pa. Mga poste pa doon. Ayan. Medyo magkakalayo na ngayon ng mga poste ng ilaw. Yan. Mga lamppost. Nabawasan na. Yun, merong ano doon, pumpcrete. Bubuhos ng semento. Mga crane. Punta ulit tayo doon sa ilalim ng Binondo Intramuros Bridge. Ayan. Pinuntahan ng mga water hyacinth yung pwesto ng ano ng water skimmers. Ayan ah. Nagpapakuha na sila. Ayan. Ayun, ang dami nakuha. Banda doon yung truck. Ito ang malaki-laki. Ito pa. So, nasa Jones Bridge na uli tayo. Ayan, tingnan natin. Maganda na talaga tingnan dito. Ayan. Dito ng magiging tambayan. Ayan. Ayan. Ayan na, ang haba na. Hanggang dun pa. Hanggang sa Fort Santiago na kaya itong mga shops, view deck o elevated walkway. Yun.
Magkakalayo na ngayon yung mga poste ng ilaw. Hindi na siya dikit-dikit. Ayan. View deck lang talaga siya, hindi siya ginawang second floor. Ayan. Hindi ba yung design ng hagdan? Ayan. Naglagay na rin ng hagdan sa gilid. Ayan. Dito rin. Ayan. Sabihin magkaka-railings pa dito. Meron na rin nailagay ng mga bougainvillea sa connecting bridge. Ayan. Meron na rin halaman. Yun, sa planting strip. Yun. Meron pa rin kordon. May harang pa rin. Hindi pa rin siya pwede sa public.
Dito magkakadikit mga poste ng ilaw. Ito, ang dami pa rin mga poste. Kakadikit pa rin. Pwede kayo mamasyal dyan sa may harapan o sa view deck, may likuran. Yan, magkakonekta yan. Meron dating hagdan dito sa gilid. Yan. Hindi ko lang alam kung tinanggal na. May nakita ko dating hagdan dyan. Ang daming mga gumagalang mga street dwellers dito sa Jones Bridge. Ayan, mga kapadyak natin. Ayan, nagpipicture-picture din. Dito rin sa Jones Bridge, magkakalapit din yung mga poste ng ilaw. Ayan. Meron ng takip yung ilalim. Ayan. May mga pagitan na, lalayo na ang mga agwat. Ayan. Ito pa yung mga itatanim. Ayan, meron ng halaman sa gilid. Tingnan pa natin. Ayan. Ayan.
Ito, nakatanim na.
Kuya, bawal pa rito, kuya.
Bawal pa hanggang dito. Ito yung mga hindi pa nailalagay. Pwede rin yun ang mga nabawas na lamppost. Ayan. May design din yung gilid. Ayan. Sa view deck, mga ano lang ah. Single na ano lang, mga ilaw lang. Ayan. Ayan, wala na yung may hagdan dati doon na wala na. Ayan, accessible na sa mga PWD yung view deck, viewing deck.